Naglabas ng pahayag ang Kapuso actress at celebrity mom na si Kylie Padilla matapos ang naging pag-amin ni A J Raval patungkol sa mga anak niya kay Aljur Abrenica. Bagamat walang binanggit na pangalan, ang mga pahayag ay lumabas matapos ang interview ng sexy actress sa Fast Talk with Boy Abunda. Pagbabahagi ni Kylie, matagal na raw niyang alam ang sitwasyon at ngayon ay maglalabas siya ng pahayag upang matapos na ang mga pang-iintriga ng netizens tungkol sa sitwasyon. Ito lang po comment ko para matapos na, matagal ko na pong alam, pero syempre inuna po namin ang kapakanan ng mga bata. Sobrang close sila at yun pinaka-importante. Happy that now, di na kailangan magtago. Proud of you, peace all around. Sana matapos na drama, saad ni Kylie sa kanyang F B post ilang oras matapos ang interview ni A J kay Boy Abunda. Matatandaang ngayong araw, November twelve, inamin ni A J na mayroon na siyang limang anak. Ang panganay niyang si Ariana na pitong taong gulang na habang ang sumunod na si Aaron ay isa ng anghel. Ang kanyang mga anak kay Aljur ay sina Aikina Junior at Abraham. Inamin ng sexy actress na si A J Raval ang matagal nag-ibinabatong isyu patungkol sa kanyang pagiging ina. Sa kanyang guesting sa Fast Talk with Boy Abunda, nausisa siya patungkol sa pagkakaroon nila ng anak ni Aljur Abrenica. Matatandaang nadulas na noon ang ama ni A J na si Jeric Raval at sinabing mayroon ng anak ang dalawa. At ngayon nga ay tuluyan ng sinagot ng aktres ang matagal ng bulong-bulungan ng madlang people. Actually, Tito Boy, lima na po, saad ni A J. Pagpapatuloy niya, I have five kids. Kasunod nito ay pinangalanan niya ang kanyang mga anak mula sa panganay na si Ariana na ngayon ay seven years old na. Naging emotional naman si A J nang banggitin ang pangalan ng kanyang ikalawang anak na si Aaron na hindi na nila kapiling at isa ng anghel ngayon dahil pumanaw na ito. Kasunod nito ay ang paglalahad ng kanyang mga anak kay Aljur. Nang tanungin naman siya kung bakit ngayon ay isinasapubliko na niya ang mga ito, sinabi ng aktres na pinag-isip ko niya itong maigi dahil nais na niyang matigil ang mga kumakalat na espekulasyon at para mabigyan na rin ng kalayaan ang mga anak. Ikinuwento naman ni A J na kilala ng kanyang mga anak ang mga anak ni Aljur sa kanyang asawa na si Kylie Padilla na sina Alas at Axel. Inamin rin niya. Noong una ay nahirapan siya nang pasukin niya ang mundo ng motherhood, pero kalaunan ay nasanay na rin siya. At first, mahirap po. Pero syempre, nandyan po yung pamilya ko. Nakasuporta po sila. Kinaya naman, Tito Boy, sabi pa ni A J.